Ako si Hermana Bali, pusakal sa pangginggera kung kanilang tawagin. Ako ang nagpabatid kay Huli sa pagkakadakip kay Basilio na kaniyang iniibig. Huwag kang mabibigla sa aking babalita, Huli. Ang iyong kasintahang si Basilio ay nadakip at napipit ngayon sa Maynila. Halika't magtungo tayo sa kawani upang humingi sa kanya ng tulong sa pagpapalaya kay Basilio. Narinig mo ang tinuran ng kawani, Huli. Makapangyarihan si Padre Camorra, kaya't malaki ang kanyang maitutulong upang muli mong makapiling ang iyong minamahal. Huwag kang mag-alala. Wala kang dapat ikatakot. Ako'y kasama mo naman. Hindi mo ba nabasa sa maliit na aklat ni Tandang Basyo na ibinigay ng mga kura na ang mga dalaga ay nararapat tumungo sa kumbento kahit na hindi nalalaman ng kanilang mga magulang upang maibalita kung ano ang nangyayari sa kanilang mga pamamahay? Aba, ang aklat na iyon ay nilimbag ng may pahintulot ng arsobispo. Kaya tayo na, huwag ka nang magsayang pa ng panahon.